Anong Tagalog sa white? O, una si Kuya. Anong Tagalog sa black? <laughs>
Itim.
Oh, si Russell. Anong Tagalog sa flies?
Langaw.
<laughs> Ang Tagalog sa mosquito?
Lamok.
<laughs> Ang Tagalog sa ant?
Langgam.
<laughs> Anong Tagalog sa sun?
Araw.
Araw.
Oh, sabay. Anong Tagalog sa moon?
Buwan.
Anong Tagalog sa air?
Hangin.
<laughs> Anong?
Wind po yun. Wind.
Ayun na nga.
Air, sabi mo.
Oh, ayun o. Anong Tagalog sa air?
<laughs> Hindi ko.
<laughs> Ipagtalo ka pa. Oh, anong Tagalog sa tomato?
Kamatis.
Oh, Tagalog sa squash?
Kalabasa.
<laughs> Russell, hindi ka na makasagot. Oh my. Anong Tagalog sa...
Kalabasa.
No. Anong Tagalog sa... Ay, tatanong ko. Anong Tagalog sa floor?
Sahig.
Oh.
Alat.
Anong Tagalog sa chair?
Upuan.
<laughs> Galing. Anong Tagalog sa wall?
Dingding.
<laughs> Russell, anong nangyari sa'yo? <laughs> Hindi mo alam. <laughs>
Ako din.
Ay, anong Tagalog sa house?
Bahay.
Bahay.
Sa bahay. Anong Tagalog sa skin?
Alat.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ano?
Balat.
Balat. <laughs> Anong Tagalog sa knee?
Braso. <laughs>
<laughs> Mali. Saan?
Sabi.
<laughs> Anong braso? <laughs> Tuhod. Anong Tagalog sa shoulder?
Braso.
Shoulder.
Action.
Alin.
Arm yun.
<laughs>
Shoulder, balikat. Oh my. Oh my. Ang Tagalog sa head?
Ulo.
Oh, ang Tagalog sa eyebrow?
Kilay.
Oh, <laughs> hindi alam na Russell. <laughs> Ay, anong Tagalog sa eggplant?
Talong.
Oh, ang galing. Ang Tagalog sa garlic?
Bawang.
Oh, Russell, ano nangyayari sa'yo? <laughs> Ang Tagalog sa onion?
Hmm?
Cebu.
Bawang.
Sibuyas, tama si Russell. Anong Tagalog sa Sa banana.
Sabi.
Oo, hindi makasagot. Ang Tagalog sa apple. Alam mo, Russell?
Mansanas!
Oo, hindi alam ni Russell. <laughs>
Alam ko po.
Ah.